Parang pagbibili ng itlog, may karapatan ba si Rowena Salvacion na magreklamo kung mahal ang itlog?
'Di ba?
Ang dami-dami pambili nito ng itlog. O ang itlog ba ay ng Pilipinas parang itlog sa Amerika?
Grabe naman to.
Ba't parang nagmahal na rin?
Oo nga, pero bakit nga nagmamahal ang itlog?
<laughs> Wala.
O, eto na, nasa linya natin, Orly.
Sa mga tanong ukol po sa itlog, ang Pangulo po ng Philippine Egg Board Association, si Ginoong Francis Uyehara.
Mm.
Sir Francis, magandang umaga po sa inyo.
Yes.
Orly Weng po sa Radyo na TV pa.
Good morning, sir.
Magandang umaga, Sir Orly. Ma'am Weng, maganda po umaga sa lahat po na nakikinig at nanonood ng ating programa.
May message kami sa Facebook Live eh. Pareho na raw ba ang presyo ng itlog ng Amerika at ng Pilipinas?
Mm.
Ang alam ko may pangyayari doon kaya mahal ang itlog sa Estados Unidos.
Mm.
Anong sitwasyon ng itlog ho dito sa atin? Ba't parang, Sir Francis?
Bakit mahal?
Ang itlog po natin ngayon, na simula po nung Desyembre, no, na tumaas, bumaba na po ito ng mahigit 2 piso simula nung January, February.
Mhm.
Tapos tumaas po ito ngayong March. Pero itong sinasabi nating pagtaas ng presyo, galing po ito sa mababang presyo noong January, February.
Mhm.
Ang problema po, ito pong retail prices natin, hindi naman po nagbago simula po noong Disyembre. Parehas pa rin po ang presyo sa retail. Ito po yung tinatawag nating disconnect sa presyo ng retail at ng farm gate price.
Mhm.
Pero hindi po natin naramdaman sa retail yung pagbaba po kasi ng presyo noong bumaba po sa farm gate prices noong January at February.
January, February.
Yun po yun. Ngayon po, yun po yung regarding sa presyo. Pero idagdag ko na lang din po sa consumption. Ano? Medyo, bakit po tumaas ulit? Bumaba po at tumaas. Tumaas po ang demand sa itlog. Sa tatlong, meron po tayong tatlong observation na nakaapekto sa pagtaas po ng consumption ng ating mga consumers.
Mhm.
Number one, yung pong presyo po ng baboy, alam po natin na tumaas eh. Ngayon, nag-shift po yon sa manok.
Mhm.
Ngayon, early this year, itong first quarter, tumaas din po ang presyo ng manok. Malaki po yung tinaas ng presyo ng manok. Meron din pong percentage. Nag-shift naman po papunta ng itlog. Kaya po nakadagdag po yun sa consumption ng itlog.
Mhm.
Yun po yung number one. Number two, hindi po natin masyadong nababalitaan, pero ang Cebu, no, ang Visayas po, matagal pong sarado sa mga pagpasok ng mga agricultural products, no, sa Cebu. Pero ito pong early this year, no, nag-open po, nagkulang po kasi ng itlog sa Visayas, no, sa Cebu.
Nag-open po sila ng itlog na galing dito sa mga Batangas area. So ang mga Batangas farmers, mas mataas po yung presyo sa Cebu. Dinivert po nila yung kanilang production ng itlog from Luzon papuntang Cebu dahil nga mas mataas po yung nagiging presyo. So nakabawas din po yun sa supply dito po sa Luzon. Pangatlo po, hindi po natin na makakalimutan na ano po season po ng election ngayon.
Mhm.
So even before, meron na pong mga informal na campaigns no, gatherings and mga pakain, no. Nakadagdag po 'yun sa mga pakain, sa
Okay.
Lumakas ang demand.
Mhm.
consumption ng itlog.
So Sir Francis, wala ho tayong problema sa supply, mataas lang ang demand.
Oo.
Ganun po ba ang sitwasyon ngayon?
Yes po, Sir Orly, no. Regarding po sa production, sa ating projection, mas mataas po ang expected production ng itlog this year compared sa last year.
Mhm. Okay.
Yan po ay naitala both sa projection ng nating mga private businesses at ng mismo ng Department of Agriculture ng BAI, no. Parehas po ang projection natin na mas mataas po ang expected production ng table eggs for this year compared sa last year.
Alright.
Sir Francis, ganito, may sinasabi din sa bandang Pangasinan eh, parang humina yung production ng itlog kasi parang humina daw pong kumain ni mga paitloging manok dahil sa init po ng panahon.
Well, yan pa po ang isa, no.
Mm.
Definitely may epekto po yung sobrang init sa ating performance ng mga manok.
Mm.
Kaya lang po ito po kasing itong mga natalang mga sobrang init, hindi po kasi sila dire-diretso. No, medyo in our favor po yun, no?
Mm.
Katulad ngayon, makulimlim, ilang buwan, ilang linggo na, ilang araw na na makulimlim na medyo nakatulong sa ating mga alagang manok.
Mm.
Pero nagkaroon na po tayo ng mga sobrang init, no, towards the summer season, although hindi pa po talaga dire-diretso yung sobrang init. Meron pong epekto pero hindi pa po ito yung ine-expect nating effect o yung peak ng summer.
Peak. Oo. Talaga ba?
Okay, so yung gusto ko lang malaman sa inyong pagtingin, sa inyong pananaw, okay pa ho ba yung medium size ng itlog ng 11 pesos?
Mm.
So mukhang sobra to ah.
O may overpricing na tayo?
Ayan po yung sinasabi natin. Ano, katulad ngayon, ang farm gate price po ng medium ay nasa 6.20 hanggang mga 6.80.
Mhm. Ang laki. Oh.
Mm.
So kung magkano ang adjustment niya kung 6.20, 6.80 sa
6.80, ano?
Sa retail, magkano dapat?
farm gate, paano yan sa retail?
Eh, yung binabanggit nyo po na 11 pesos, mataas na po yun. Siguro pinakamataas na po para sa amin, 2 piso plus 2 pesos.
Mhm.
Yun po yung reasonable.
So 8 to 8.50 to 9.
Opo, reasonable po yun.
Mula 8.50 hanggang 9 pesos.
So, yun, naobserbahan ninyo ba, Sir Francis, na merong nagsasamantala sa presyo ng itlog sa merkado?
Oh, sobra nga naman na.
Meron nang nag-overprice at kailangan na bang kumilos ang gobyerno dito? Kasi parang yun, napaka mayamang source ng protina ang itlog pero mura. So dapat manatiling accessible siya at abot kaya sa publiko.
Well, napakahirap pong sabihin na mayroon pong nag-take advantage.
Mm.
Ano? From the farm po kasi, dalawa po ang dinadaanan niyan. Ito pong biyahero papunta sa retailers at yung retailers naman papunta sa consumers.
Mm.
Ito po ay nangyayari hindi lang po sa table eggs, kung hindi sa iba din pong mga agricultural products, nangyayari din po yan. Ano?
Mm.
Yun po yung nakakalungkot dahil yung hindi po kasi lahat buong taon ay mataas naman ang presyo ng ating mga produkto. Meron din pong pagkakataon na bumababa, pero hindi po nararamdaman yon ng ating mga consumer. So maganda po, no, ito pong problema na ito ay continuously pinararating natin sa gobyerno, sa Department of Agriculture, na kung meron silang magagawa na proyekto para po mabalanse o mabantayan yung presyo po sa retail, no?
Mm.
Kasi po pagka tumaas ang presyo, nasisisi po yung mga producers, no? Pero pag bumaba yung presyo, hindi naman po na i-connect doon sa mga producers din.
Mm.
Mm.
So, etong mga retailers, hindi po masyadong nasisita.
So ang problema natin sa mataas na presyo ng itlog nasa retailer, Sir Francis?
Well, maaari, no, napakahirap pong sabihin. Hindi po yan absolute dahil may pagkakataon naman din po talagang tumataas din po sa mga producers katulad po ng Pasko, no,
Mm.
Ituturo sa trader.
tumataas po yan.
O kaya mataas ang pasa ng trader.
So, pero opo, pero yung
Lalo na masyadong malaki yung cost.
sinasabi nating pagbalanse, no, kung tumaas man siya sa producers, bumaba din po yun.
Mm.
May panahon na bumaba. Pero sa retailer, hindi po natin nararamdaman yung pagbaba.
Mm. Kaya nga eh.
Oh, wag na natin hintayin na magkaroon ng MSRP ang itlog dahil sobra na yan. Lahat na naka-MSRP, Sir Francis, ano?
Oo, pati nga sibuyas gusto lagyan ng MSRP pero sabi ng DA no. Walang MSRP sa sibuyas. Sa itlog, hindi naman kailangan yun, di ba, Sir Francis?
Well, siguro po bago po natin to i-implement, ang ating asosasyon ay continuously supportive naman sa ating gobyerno.
Mhm.
Siguro tignan po muna natin yung ibang aspeto, no, yung pag-monitor po sa retail prices. Itama lang po natin yung price difference from retail to farm gate prices.
Okay. Sige. Sir Francis, maraming salamat sa pagkakataon niyong binigay. Thank you po.
Good morning po.
Sa ulitin, sir.
Marami pong salamat din po sa pagkakataon ngayong umaga. Salamat po.
Good morning, sir.
Pangulo po ng Philippine Egg Board Association, si Ginoong Francis Uyehara, inyo pong napakinggan. Mga kapuso, babalik.